Isang bata ang pinalad na makakain ng ipinakalat sa buong mundo na makapangyarihang prutas ng goma-goma na walang iba kundi si Jhack Tepora alias El Capitan na tirador ng Gin Capitan. Ibang klase nga po ang kababayan natin na ito mga kaibigan, dahil sa edad nga lang po nitong pitong taong gulang ay nakikipagsuntukan na ito sa mga tarantado at sisiga-siga sa mga kalsada. Hindi daw po pwede sa kanya mga batang hahamog-hamog at hahambog-hambog at talaga namang makakatikim sila sa kanya ng bigwas de alimpungatan na singlakas ng hampas ng panandok ni nanay na singlaki ng pala. Matindi ang pinagdaanan ng kababayan natin na ito mga kaibigan, dahil katulad din ng ating pambansang angas at pambansang kamao ay kahirapan din ang unang pinagdaanan at dinanas nito bago niya matungtungan ang kung anumang meron siya ngayon. Ginamos, kamatis, kangkong, water lily, bermuda grass, malunggay, kantutay at kamuting kahoy ang talaga namang nakapagpatindi na singaw ng kapangyarihan ng ating kababayan na ito mga kaibigan. Ikaw ba naman kumain ng kamote na nga, kahoy pa, eh talaga namang magmimistulang plywood na three-fourth ang mga abs mo, bigat ng mga suntok at tigas ng nguya-nguyaan mo. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ang isang like, comment, at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka palagi sa mga bago kong upload. Kasabay ng banayad at suwabing langitngit ng kisame sa mga borders ng boarding house, kauna-una ang araw ng Hunyo taong dalawang libo at labing siyam, masusubok ang pagiging dugong mandirigma ng ating kababayan na tinaguriang Gin Capitan with C two mga kaibigan. Dahil itinapat lang naman ito sa isang boksingerong anak ng maligno na walang iba kundi si Jose Gallegos na tirador ng M P Lights. Magkakasubukan ng tama ng Gin Bulag kontra sa M P alias Patis Lights mga kaibigan. Si Jose Gallegos alias M P na long neck ay isang bastardong Amerikano. Hindi daw uso ang salitang respeto at takot sa buhayang ito mga kaibigan, dahil ibang-iba ang kultura na kinalakihan nito kumpara sa atin. Ika nga nito ay wala daw siyang sinasanto maski nga daw si Santa Claus at Poncio Pilato. Ang hangad lang daw at ang laging hanap ng kanyang katawan ay ang maghapong bugbugan, kaya hindi daw buo ang araw niya kapag hindi siya nakakasapong at nakakasampigan ng mga tampalasang halimaw. Sa kabila nga po ng pagiging animal nitong Amerikano na ito mga kaibigan, ay talaga namang may karapatan din naman talagang mag-asal si Raulo tong talbos ng kamoting to, dahil hindi rin naman talaga basta-basta ang mga pinagdaanan nito at talaga namang may kabigatan din ng tusok ng mga kamao nito kapag ito ay dumampi sa iyong internal at external organs. Sa katunayan niya niyan mga kaibigan, sa pitungput walong pakikipagpatayan niya nito sa ibabaw ng lona sa kanyang amateur career ay isa nga lang po ang kanyang naging talo at di umano ay may trangkaso, COVID, ketong, bulutong at ubong kabayo pa siya nung araw na yon kaya natalo siya. Kaya talaga namang pangbihira ang makakapatayan ng kababayan natin na ito mga kaibigan at talaga namang delikado.
Si Gin Capitan ay may planchadong kartadang dalawampu't dalawang panalo, labing walo ay tinapos sa pamamagitan ng brutal na knockout at apat nga lang po ang maswerteng nakaraos hanggang round twelve at walang bahid ng anumang klase ng talo. Samantalang ang Amerikano naman ay may labing anim na panalo, labing dalawa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at dalawang talo lamang. Ginanap ang kanilang bakbakan sa balwarte ng Amerikano sa Soboba San Jacinto Casino, California, U S A. Sa mismong laban, nagpahid muna ng sunblock at Myra E ang ating kababayan mga kaibigan at uminom ng eskelan. Halatang hangover pa sa gin bulag na may kalamansi yo. Samantalang ang Amerikano naman ay walang kahang o hangover. Maganda pala talaga ang tama ng M P Lights na ang Chaser Milk Tea yo. Samantala, ang referee naman sa laban na ito mga kaibigan ay ang nawawalang kapatid ni Mister Clean sa labas. Pwede nang manalamin eh oh. Ang sarap kuskusan ng paa niyan. Unang round, ang lulutong ng suntok ni Gin Capitan mga kaibigan. Mahiya mo hinampas ng tsinelas ng lola mong may vulcanized na may pakong bakya eh oh. Talaga namang naglalagotukan, parang lata ng corned beef nineteen.
When you have to make a business move like,
Right-hander converted because of his admiration for Manny, but for more use out of it, from the jab to hook, and the hook comes from the blind side.
yeah, weak right hooks right there. Um, whoa,
Oh, good left hook. Can't lose your composure.
There's a shot who is a former world champion of the Philippines and a big straight left frequency, largely in part to the straight lefts. But back comes Gallegos. Gallegos crowding Tepora.
a double, double left right there, straight left, and then a hook, and, and, and um, excuse me, uh, straight end right there for Gallegos.
You know, I got laying on the ropes, but it's never good to let a guy bang on you. I don't care. There, there it is.
Well, Gallegos, he caught Tepora and he backed him up for a brief moment. Of the Filipino. There's a big
A lot of these guys emulate a lot of Manny's moves. He sets you up, it comes from weird angles.
Yeah, it's always from the weird angle.
opening stands a Jhack Tepora four.
Stop. Let him up. Let him up.
And that's the end.
Round two, malapalos ang ating kababayan. Ang galing ng depensa. Mahiya mo katrabaho mong may kabit sa trabaho eh oh. Hindi mahuli-huli ng kanyang misis. Samantala, epektibong epektibo ang mga jab at counter ng ating kababayan. Kaya lumalamang ito sa mga patama.
Over me smiling, he see me right here at ringside. One or two things, either they're not ready for this moment. Any rate, right now, I think they're both fighters are working really well, use both hands, and both guys look strong.
You know, I like I like Gallegos. You know, what he gives, he gives Tepora the chance to
Bring it.
And that will play a, a role in the ring. You've been through
from whether Mexico, Philippines, you fight hungry. You fight hungry.
A chopping right cross that thought spark for Gallegos, but Tepora willing to exchange at close distance. A big straight left that connect as we near the conclusion of the second. Its destination for Tepora, followed by a straight left.
The action continuing again. The calling call Manny Pacquiao, the straight left. And here's evidence of
Round three. Tinuturuan na ng diskarte ni coach ang ating bida. Suntukin mo sa utak. Tapos puruhin mo yung kidney tsaka esophagus. Tapos kapag nanlalambot na, bunutin mo yung burnek tapos tumbungan mo na.
Gallegos has to.
You know, like Sean, he come out three times, he's
he has had moments, but
cut. When he sits down, his punches come forward, he's much more effective.
a right hook to by Tepora varies where he's placing his punches.
People, but he's not letting his hands go. When you get close to your left, push him on the shoulder, touch him in the hip, then let him hands go.
Yeah, I agree with that. You slipped off with the jab.
Right there, Sean, right there. He's got to stay there. Don't back up. Even if you get hit with a few shots, keep your hands up, bobbing and weaving, and fire right back.
I agree. You got to stay there.
Well, there's a big Gallegos. Gallegos shook his head, but we know that that is...
He's been shaking his head since the very first when the guy does that, but sometimes no.
Oh, don't count with a good uppercut right there, Sean.
And Tepora has a big straight left.
You hurt him. You got hurt.
Gallegos in trouble.
You got hurt with that one.
You, you never know. <laughs>
Look at the power.
Oh, you know.
You never know. <laughs>
It is that Filipino power that we are seeing out of Jhack Tepora here in round
Right now, one, one of these guys got to take control after they land a shot like that.
Round four. Hinihika ang ating kababayan mga kaibigan. Hindi ata nakayanan ng tama ng gin bulag with kalamansi at sito eh oh. Sabi ng pumas pag di na kaya eh. Samantala, nagsisimula ng kumonekta ang mga kombinasyon ng ating bida dahil sa magandang jab setup nito na mahiya mula tigo ng sintron na gawa sa bulbol ng tikbalang.
I'm gonna find him. He's a sneaky southpaw. He's, there it is. Quick
Tepora is starting to apply to the fight. He's using jabs to measure Gallegos to land the, the hard left hand and the big right.
for Tepora. But Gallegos is still in front of him.
Oh.
Throws a right hook on the temple. And now Gallegos in that he has to show some signs of life. He's in no danger of being stopped, but...
But I, I gotta say, I like that right there to the orthodox position, then through some more shots.
He's got healthy and a good chin and, and a great heart and determination.
Round six, wala pang naipapanalang round ang Amerikano at ang tanging paraan na lang niya para manalo ay ang patulugin niya ang ating bida. Kakaselfon at kakapulutan mo yan eh. Nagmukbang ba naman ng pulutan sa inuman?
Decent for both guys. Big straight left and the right hook.
Hey, he's got to keep coming forward.
About boxing experience, it's for
No, he doesn't have the experience for that yet, Sean. See?
And a bit, Gallegos is allowing him to do so on our cage of Gallegos.
Oh.
As we
Left, left, left.
experience right there. He took two steps forward and, and flow together. And
is being very calculated and demonstrated.
Round eight, matitindi ang gasolina ng dalawang magkalaban na ito mga kaibigan. Talaga namang parang mga hindi napapagod eh oh. Mahiya mo mga kalabaw na nakakobra, Red Bull, Revicon, Flanax at Skelaneo. Samantala, di talaga makasabay ang Amerikano sa bilis at galing ng ating kababayan.
And comfortable as.
It has been. And a bit connected by Gallegos.
Oh!
Tepora took and he's looking at
Wouldn't the fight. No,
uh, literally took the punch, put his head in the chest, back with a couple left hands.
And here's the thing: at this point in the fight, defense, it start
that's right. Give a chin, and he's determined. Oh!
There's a big right hand, another one, two big right hand, very big left hand, followed by a right hook.
Oh! Oh! That's it.
Gallegos says, come on. Now we're seeing the ferocity, and we're seeing the... Look at this, that big right hand.
big right gone this whole night.
I love this. I love this right here. Right here.
Final round, pinainom na ng amoxicillin at penicillin ng ating kababayan mga kaibigan. Napuruhan sa kaliwang pisngi, oh. Samantala, dito na gagawin ng ating kababayan ang mala matrix at goma-gomang galawan. Kaya naman talagang napasigaw na ang two-time world champion na si Shawn Porter ng Holy Macaroni.
Marcos and gentlemen, you saw
Me, I'm gonna rip a shot off on your chin.
And then they, it's something they look at me and they're looking at me to get a win. It's gotta be a knockout.
Gallegos forward, realizing Tepora, he seems to be six fight knockout streak is probably.
That's what happens. You keep throwing punches, you catch it.
You gotta, you gotta appreciate that.
Oh, yeah. Love it.
And he kept the fight interesting all night.
There's a nice right uppercut by Tepora.
Oh, he's...
Says, come on, let's do this.
I love that. Oh, go ahead. Go ahead.
The bravado, the honor of Gallegos on full display of Tepora.
But here, here's what I'm talking about. At this point, you
I, I love quick hands. I'd like to see him fight uh, Leo Santa Cruz. I'm not saying he, Leo Santa Cruz is my favorite fighter.
with Ray, I think that that would be a really good fight. He's he, good movement at the end. Tepora.
Jhack Tepora mixing it up at the end of this matchup against Jose Gallegos.
Both guys.
Taong isang libo siyam na raan at tatlumpung lima pa na magkaroon tayo ng kaisa-isang kampiyon sa bibihirang timbang na mabot ng mga Pinoy boxer na middleweight division na walang iba kundi si Ceferino Garcia na sumikat dahil sa kanyang kakaibang teknik sa boxing na kung tawagin ay bolo punch. Dagdag pa rito ay siya lang din naman ang bukod tanging Pinoy na may hawak ng pinakamaraming panalo sa kasaysayan ng Philippine boxing history na isang daan at dalawampung panalo at pitungput pito naman ay tinapos sa pamamagitan ng knockout na sa magpahanggang ngayon ay wala pa rin nakakabura at mukhang malabo na rin malagpasan pa dahil sa hirap ng pagkakasa ng mga bigating laban. Di tulad noon na kapag gustong magulpihan ng magkabilang panig ay wala nang palapalabok pa at patayan na agad. Meron din naman mangilang-ilang Pinoy middleweight fighter ang sa kasalukuyan ay nakikipagsapalaran. Isa na nga dyan ang pinakatanyag sa ngayon na si Eumir Marcial na naging isa sa pambato ng ating bansa pagdating sa mga Olympic boxing competition na sa kasalukuyan ay may dalawa ng impresibong panalo sa kanyang professional career.
Bibihira ang mga Pinoy na nasa ganitong dibisyon mga kaibigan, kaya mainit ito sa mata ng mga Pinoy boxing fans at mga media. Kadalasan kasi hanggang super bantam, lightweight division at kung ano-ano pa sa lower weight class ang nilalahukan ng ating mga Pinoy fighter. Isang dahilan na dyan ay ang pagkakaroon natin ng maliliit na height. Meron din namang matatangkad. Pero kadalasan kasi sa atin, basketball ang bagsak. Kaya madalas nating marinig, "Oy, ang tangkad mo naman, sayang ang height mo, bakit di ka mag-basketball?" Di ba wala pa tayong naririnig na, "Oy, ang tangkad mo naman, bakit di ka mag-boxing o mag-wrestling?" Ngunit sa kabila ng pagiging maliliit nating mga Pilipino, ay hindi naman ito naging hadlang upang maging palaban sa lahat ng uri ng pakikipagpatayan at pakikipagpalakasan. Kagaya na lamang ng ating kababayan na tubong Dagohoy Bohol na walang iba kundi si Arnel Tinampay, na sa unang tingin ay animoy manginginom na tito lang sa tabing kanto. Pero saan ka? Siya pala ay dating kasparmate lang naman ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Kaya matindi rin itong kababayan nating to mga kaibigan. Si Tinampay ay nagsimula sa timbang na one hundred forty-six pounds o sa lightweight division sa kanyang professional career, na sa ngayon naman ay nakikipagsapalaran sa middleweight division. Bagamat hindi ganong kaingay at hindi pinagchichismisan ng mga marites ang pangalan nito pagdating sa boxing, ay di rin naman matatawaran ang mga karanasan nito pagdating sa pakikipagbuntalan at pakikipagbugbugan sa ibabaw ng lona. Taong dalawang libo at labing tatlo at ikalabing dalawa ng Agosto, isang mabigat na kalaban ng kanyang nakaharap. Napatapat ito sa isang bato-bato at higanting undefeated na kapreng Hapon na may taas na six foot one at may malagagambang one hundred eighty-eight centimeters na haba ng galamay kumpara sa ating Pinoy fighter na may taas na five foot six lamang at galamay na pumapatak lamang na one hundred seventy centimeters. Napakalaking diferensya nito mga kaibigan. Malapakyaw at Margarito ang pagiging mismatch pagdating sa height and reach advantage. At ito rin ang kanilang unang pagtotoo sa ibabaw ng lona na ginanap sa baluarte ng Hapon sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Ngunit bagamat dehado at itinuturing na underdog ang ating kababayan dahil sa pagiging undefeated at pagkakaroon ng mas mahabang height at edits, I S T reach ng kalaban, ay pinatunayan naman ng ating kababayan na hindi siya basta-bastang kalaban at kahit siya ay mas maliit ay hindi niya pababayaang kayan-kayanin lamang ng Hapon na nasobrahan sa tikol, tulog sa tanghali at margarin ang lahi ng mga Pilipinong mandirigma. At nagawa pa niya itong talunin sa kanilang unang pagtotoo sa pamamagitan ng isang impresibo at brutal na knockout sa loob lamang ng ika-anim na round.
Lumipas ang mga araw, buwan, taon, at tila dinamdam at hindi matanggap ng Hapon ang kanyang kauna-unahang pagkatalong nalasap sa kamay ng Pinoy middleweight fighter sa harap pa mismo ng kanyang mga kababayan na tila isang bangungot na ayaw na niyang mapanaginipan pang muli. Kaya gigil na gigil ito at hangad nitong makabawi agad, makapaghiganti sa lalong madaling panahon sa Pinoy middleweight fighter. Limang taon ang nakalipas, ikasyam ng Hulyo, taong dalawang libo at labing walo, naisakatuparan ang pangarap ng Hapon na magkaroon ng pagkakataong makabawi sa nag-iisang Pinoy middleweight fighter na nagbigay dungis sa kanyang malinis na kartada. Naikasa ang kanilang laban sa dati nilang pinaglabanan sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Sa pagkakataong ito, daladala ng Hapon ang kanya nag-aapoy na determinasyon. At sa katunayan niya niyan mga kaibigan, magmula nang siya ay matalo sa ating kababayan, nakapagtala lang naman ito ng siyam na sunod-sunod na impresibong panalo at kasalukuyan nagte-training sa ilalim ng gym ng tatay ni Mayweather. At halatang ginawang motibasyon ang kanyang pagkatalo sa Pinoy upang mas lalo pang pagringasin ang dedikasyon sa pag-ensayo. Sa mismong laban, halatang halata ang height at reach advantage ng Hapon. Ngunit ganun pa man ay wala naman itong kaproble-problema sa Pinoy at wala kang makikita ni anumang bahid ng kaba sa mukha nito. Unang round, agresibo agad ang Hapon, ginagamit ang kanyang reach at height advantage. Ngunit ang Pinoy ay maganda ang taktika, pinupuruhan ng bodega ng Hapon para bumagal.
Sa ikatlong round, dito na tuluyang pinutol ng Pinoy ang tabako ng kapreng Hapon. Tinamaan ito ng isang matinding left hook sa sentido na siyang naging dahilan upang madroge ang Hapon at bumagsak. Nakatayo pa naman ito at sinubukang ipagpatuloy ang laban, ngunit halatang high na high pa rin ito sa malamasong kamao ng Pinoy fighter. Kaya di na nag-atubili ang ating kababayan at tinapos na ang laban na naging dahilan upang itigil na ng third man in the ring ang laban.